Okay. Hello po mga Choy at magandang araw po sa lahat, ano, at welcome back po muli sa ating YouTube channel. At for today's videos po, meron po kaming panibagong tip na ituturo sa inyo, no? At hindi po maiwasan, meron po tayong mga tinatawag na waste kapag naghihiwa tayo ng manok. Yung waste po na hiwa natin, magamit po natin at pwede natin pagkakitaan. Panoorin mo, Choy. Yan mga Choy, hindi po natin maiwasan po kapag naghihiwa tayo ng manok. Meron po siyang waste, ano? Yung hindi pwedeng mabenta kasi maliit eh. Gagawin natin mga Choy. Gaya ito mga Choy. Oh. Yan. Hindi po siya patok sa ano, sa size po, ano, kasi maliit po siya. Ang gagawin natin para pagkakitaan natin ito, pwede natin siyang putol-putulin ng maliliit. Ano? Ayan mga Choy. Ayan, nakaipon na ako ng ano, marami-rami na naipon natin mga Choy. Ayan. Ayan. Ayan mga Choy. Marami-rami na naipon natin. Ayan. Yung nakaraang video, ang napakita natin yung mga sobrang balat sa liig, kinukuha natin para pwede natin siyang mabenta. Sa ngayon po, ito po yung mga waste na mga maliliit, hiniwa po natin siya, no, para pwede natin isama sa ano, sa natin. Sa ano natin, chicken skin natin, ano. At papakita po natin sa inyo, no, bukas kung paano natin gawin, kung paano natin siya lutuin, at kung paano natin i-prepare siya at balutin natin para benta natin. Kasi malakas na sa tindahan eh. Yung mga ganito, lalo na sa mga estudyante, sa mga bata. Yun po mga Choy, ano. Papakita namin sa inyo bukas kung paano natin siya lutuin, ano. At shout out po sa lahat ng ating mga bagong subscribers. At huwag po sana kayo magsasawang sumuporta sa ating YouTube channel. Okay po, yun po. So ayun mga Choy, ano, nandito tayo ngayon sa pwesto natin at papakita natin sa inyo, ano, kung paano po lutuin yung mga ipinakita natin yung mga tira-tirang mga laman ng manok natin, na mga waste natin, ano. At makikita nyo po, hinaharinahan ko po yung chicken skin natin, no. At yan po ang ginawa namin sa ano, sa mga tira-tirang laman natin para kumita po tayo. Panoorin niyo po mga choy, no, at baka pwede niyo pong gawin sa ano niyo rin, sa mga tindahan ninyo kapag meron kayong mga waste na manok, mga tira-tirang manok. Ganito po yung gawin ninyo mga choy para hindi po masayang ano, kasi para kumita rin tayo. Kung isipin ninyo makapagbalot kayo kahit mga 50 pesos, 50 pieces na balot. Depende sa benta ninyo. Sa amin po kasi binebenta namin ito mga 10 piso po yung isang balot. Maka 50 pieces ka, meron ka na pong ano, 500 po ano. Yan po. At nilulunod na natin, no, niluluto natin. Yan. Make sure natin lang na mainit lang yung mantika natin para hindi po siya mag ano, no, dikit-dikit yung mga ano natin, mga chicken skin natin. Ayan, mga choy. Dapat po makoting po natin siya ng ano lahat ng harina para hindi po siya ano magdikit-dikit ano. Ayan. Isa-isahin natin yung paglagay. Ayan mga choy. Sa tingin ko okay yung ganitong idea mga choy kasi ginagawa na namin to eh, nung makita namin na marami kami mga waste, ginawa namin ng paraan no para hindi masayang kasi minsan nung nakaraan kasi hindi pa namin to naiisip, pinamimigay lang namin, tsaka minsan niluluto. Eh minsan parang nakakasawa na laging ano eh, laging adobo yung ulam natin eh, no? Adobong manok, ganun. Kaya ang ginawa namin, nag-isip kami ng paraan para magkaroon tayo ng idea no sa ano, sa gantong ano, gantong mga waste na manok ng manok natin kasi hindi maiwasan talaga. Meron po talagang mga waste, hindi naman perfect talaga pag maghihiwa ka ng manok, wala talagang waste. Siyempre, kapag may malaki, kukuhaan natin ng konti para ano, para meron tayong ma-waste, para ang timbang ng manok, pare-pareho po yung timbang ng manok natin ano. So ayun mga choy ano. At ayan, habang naglulunod tayo, marami pong bumibili sa atin ngayon ano kasi maaga pa ngayon. Tsaka busy tayo kapag umaga. Kaya sinasabay ko nang lutuin lahat ano. Ayan. Konting halukay lang kapag malapit na maluto ano, para hindi masyadong masunog yung ano natin. Tamang kulay lang po yung kukunin natin yung kulay. Ayan o. Ano nakikita nyo mga choy no? Crispy crispy yung chicken skin natin na may kasamang laman.
Nasa inyo na po kung magkano po yung ibebenta ninyo at Kung gaano karami yung balot ninyo. Sa amin po kasi, tansya-tansya lang at saka meron po kaming plastic na kasya yung bali 10 yung benta namin, 10 piso po. Ayan. Pagkatapos ito, babalutin namin mamaya-maya ito. Palamigin muna natin. Mabili po ito yung mga choy sa mga, lalo na sa mga bata, no, sa mga trabahante, yung mga nagtitipid. Malasa kasi yung chicken skin natin at saka masarap talaga yung balat ng manok na may kasamang laman. Yan mga choy. Pagkatapos ito mga choy, no, ayan, binabalot na namin. Para papakita ko lang sa inyo kung gaano karami at saka yung benta namin yan 10 piso mga choy. Ayan, shout out sa ating mga subscribers na mga bago po, ano. At sana makatulong sa inyo ito. Konting tip para kumita ng kaunti, ano. Dagdag kita, kumbaga mga choy. Ayan, gaya ng ginagawa namin. Ayan po. 10 piso yan mga choy, ano. Ayan. Minsan nakakabalot kami ng mga mahigit 50. Ganun karami yung na-waste namin kasi tag 100 kilos araw-araw yung nahihiwa namin manok. Kaya maraming waste, maraming mga balat. Yung leg ng manok, ganun din, mga sobrang balat.
Kanina, 200 na rin pang lima 400, 300 kapit saka natin.
Yan po mga choy, ano. At natapos na natin yung isang lutuan. Shout out po sa lahat ng ating subscribers.
Napakano yan.
Ingat po kayong lahat mga choy.